Kung kailan okay na, saka naman siya bumalik. Na-experience mo na ba yun? Nakakainis, diba? Dahil nagkaroon pa sila ng lakas ng loob na balikan tayo after iwan tayo sa laban na dapat pareho yung na dapat pareho niyong pinanalo. Tapos babalik lang na parang walang nangyari. Minsan maiisip mo nga kung saan ka ba nagkulang noon at bakit bigla kang iniwan. Ba't ang dali sa kanyang iwan ka habang hindi mo pa alam kung ano ang iyong gagawin dahil sobrang broken mo nga sa panahong yon. Mahirap yung ganon na kung kailan okay ka na, na nakamove on ka na, na nag-heal na yung pain, na nabuo mo na muli yung sarili mo. Saka lang siya babalik at magmamakaawa na baka pwede pa. Na tanggapin mo siyang muli. May mga pangako pa siya na hindi na niya uulitin pa yung mga nagawa niya. Pag binigyan mo ng chance, tinanggap mo siya, kinomfort, at muli kayong nagkabalikan, saka naman siya bumalik sa totoong mahal niya. Kaya siya bumalik dahil hindi sila nagkasundo sa kasalukuyan niya. At alam niyang sasaluin mo siya kapag tinalikuran na siya ng lahat. Nakakainis, diba? Walk away when treated like an option. Don't accept anything less than what you deserve, sabi nga nila. Kaya remember, the chances are given to those who deserve it. Kaya sa mga babalik dyan, huwag kayong umasa na kapag babalik kayong muli, ay tatanggapin lang kayo kaagad na parang walang nangyari. At sa lahat ng mga babalikan, dapat lagi niyong iisipin kung yung taong bumalik ba sa buhay niyo ay worth it ba? Na-deserve ba na balikan after sa lahat ng mga ginawa niya sa'yo? Dapat ngayon, alam niyo na yung halaga niyo.
Pero still remember na huwag pa rin nating isara yung puso natin sa kapatawaran. Forgiveness is the best form of love. It takes a strong person to say sorry and an even stronger person to forgive. Your life will actually get better when you realize that it's better to be alone than to chase people who don't really care about you. Remember that it's better to be alone than in bad company. This is one oh three point one Wild F M, Emotions Going Wild. Kasama po ang inyong Hugot Babe. My name is Sugar Dolly.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions Going Wild.
Wild F M.